Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap, no? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you.
Marios Vlog, thank you very much.
Ayan.
Mga kalingap, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Ayan po mga kalingap, ano, kahit po nakamotor lang kami, ayan po, bibili pa rin kami ng mga pang-ayuda. Kahit na sa sasakyan lang po, sa motor lang isasakay, yung bigas, okay na po yun. Ito bro. Ayan o.
Kaya Kuya Mario, tag sampung kilo.
ten kilo daw. Oo, ten kilo. Ayan.
Ayun mga kalingap, nagkanaman tag sampung kilo bigas para sa pangatlong beneficiary na po to. Kaya, Kuya Mario,
Oo, tatlo na, pangatlo na to.
o, di ba? Ang bilis namin, pangatlong beneficiary.
Uh, so kahit po motor lang ang gamit namin mga kalingap, kuha na po, okay lang. Ito ba?
Ito mga, pipili kayo mga kalingap, pangatlo. Ay, hindi na pala.
Mamahal ng kuwan po dito, no?
Ay mga kalingap, pangatlong beneficiary po ng tinulong ko.
Ayan.
Papunta ulit kami sila, ano, sila,
Yan na lang bro.
sila Erika, mga kalingap nila. Ayan.
Ito. Yan na lang bro. Ito, ito. six fifty.
Ito, oh.
Kuwan yan, five kilo lang yan. Ikaw na bro magkuhan. Ano ko? five kilo lang yan. Yan, yan, yan. Yan po mga kalingap. Yan, uh, ngayon po pangatlong beneficiary ngayon ang pupuntahan. So, <clears throat> yan po.
Nakakatawa kasi marami tayong natulungan na tao.
Kahit po nakamotor lang kami, okay lang. Uh, hindi lang po namin iwan si Dodong. Sama-sama pa rin po kami. Ayan. Ah.
Ay, B R mo na. Pwede ba dyan? Pwede dyan, ma'am? Ito? Pwede ito? Isang item?
Ayan mga kalingap, kain muna tayo. Merienda tayo. Merienda tayo ng turon. Ayan po. Oh.
Eh mga kalingap, nandito kami sa pangalawang target.
Iniisip ko kasi lagi si Trixie. <laughs> Naka-vlog. <laughs> May iniisip kasi lagi daw.
Dito naalala ko yung santol noon.
Santol. Ito oh.
Ah, Santol. Ano naalala mo Santol?
Yung na, nung nahulog, pisa.
Ano natin yun?
Ayan po mga kalingap, ano, sa ngayon po ay mahaba pa po ang aming itatakbuhin. Kaya sa ngayon, ito naman si itong sasakyan, motor naman ni Justin ang nagkaroon ng problema. Kanina po una yung sasakyan ko, yung motor ko ang naplat. So ngayon po, ito naman kay Justin, kay Justin. Kaya marami pa po kami pupuntahan mga kalingap, samahan na po ano, samahan nyo ko. So samahan nyo po kami. At hindi ko po na bibidyo ang lahat, kaya paputol-putol itong aking mga ginagawang video.
Ready to take off na.
Ready to take <laughs> para mga astronaut.
Mga alien, mga astronaut.
Ayan po mga kalingap, nandito po kami o yung kuwan ni motor din ni Justin, oh, pa-adjust yung gulong.
Yan, take it na kuya. Take it ng kadena. Buti condition pa kuya.
Ha? Oo.
Ilang buwan pa to?
Ito?
Ah.
Mag-isang taon na rin to?
Ayun nga na, magkasunuran lang tayo. Nauna sa akin.
Oo.
Eto, hulugan? Ah, cash mo?
Hindi, cash kong binili yan.
Oh, bilang mo lang. Bilang mo yan.
Wala talaga kung kuwan. Yan mga kalingap yan, kay Justin naman yan.
Sagad na yan, di pa?
Dito pala, hindi. Sasakyan na kasi Oo.
Sagad na yung higit, di pa? Oo. Kaya ka pa. Hmm.
Ang, ang sasakyan lang pala to.
Kanina doon sa pataas eh, um, um, gagana yung kanina, tumanggal siya.
Ah.
Matamis naman bro ah.
Kaya magandang may katikitan kasi delikado pag mabilis.
O yan na bro, yung bantay. Patindahan.
Ayun na.
Pare oh. Sakto lang to, hindi masyado matamis. Pwedeng pwede sa akin to. So yun mga kalingap. Ito yung aberya din kila Justin, yung kadena nila natanggal. Buti hindi mo na sumingit dun sa kabila kasi kung singit, delikado yun. Pinahigpitan yung kadena. Sa amin naman, okay na. Nagamot na. Uh, hindi ko na nagupit na. Ito kanina lang naman yun. Okay. Oh, magtubig ka lang. Kala ko na, na, ano ka, nabati ka eh. Kaya kasi pag nabati, pag nangihina, nabati yan, eh, hindi naman masakit ang tiyan mo.
Hindi. Di kanina, paggising ko parang ang yung bang walang pwersa paggising ko.
Lakas. Oo.
Simula ito kahapon nung bumi, uh, nag-inom ako ng barley.
Ah, nanibago katawan mo. Ganyan talaga eh.
Kahapon, pag inom ko ng barley, parang nanghina ako.
Manghina ka.
Ay, ka
I-flash yun.
ha?
Flash.
Yung ilaw.
Kung gusto mo, stick.
Naku, sarap niyan.
Sarap dyan kung wala ka na bilis.
Hmm. Kuya, yumari na ako niya, nakadala.
Okay po mga kalingap, ngayon patuloy na tayo sa ating paglalakbay.
Paglalakbay sa araw na ito.
Parang may pinagsimulan eh.
Ay, hindi pala paglalakbay.
Nanghihina ka pa.
Hindi pala tayo maglalakbay. Hindi tayo maglalakad.
Oo. Ayan po.
Magmumotor.
<laughs>